Wow! <laughs> Hi! Welcome to Gracia de Davao. So, nandito kami ngayon sa Gracia de Davao. Sa magdi-dinner kami with family. So, pasok tayo! Tingnan natin kung anong dito sa loob. Kasi nandito daw yung Siargao. Siargao ng Gracia de Davao dito sa Duhali. Let's go!
So ayan guys, pagkapasok nyo dito, dito na kayo sa may counter nila kasi mag-o-order kami ng pagkain. So ayan, ito yung mga menu nila. So napakasarap ng pagkain dito. Sa mga gustong pumunta nako, meron pa silang mga wine. So pwede natin i-try yan kung gusto nyo, may ano pa suka. So ayan, uh, nagpalista na kami kasi uh, gutom na gutom na gutom na kami. So ayan, excited na kami lahat kumain sa mga recipe nila kasi sobrang sarap ng mga pagkain nila dito. So ayan na nga, habang hinahantay natin yung mga pagkain, so pwede tayo dito magduyan, marami tayong magagawa dito, pwede tayong maglakad, pwede tayong umupo, ayan, pa-relax-relax lang. Marata, marami tayong magagawa. So kaya yung mother ko, ayan, excited si mama. So with Johnny. So yung mga bata, napaka-excited nila sa ano dito, sa gala namin. So ayun na nga, pag nandito kayo, para kayong nasa resort kasi nga daw, uh, ito yung ginawa nilang parang Siargao. So napaka-fresh dito kasi yung harap niya palayan. Kaso yung pagpunta namin dito ngayon, ano pa siya, wala pa siyang palay. So next time, baka pagbalik namin ulit, may palay na siya. So ayan, may mga duyan, uh, pwede ka mag-relax-relax. So ayan, mga picture-picture with family. Uh, habang nag-aantay tayo sa pagkain. So ayan, hindi ka mabuboring kasi marami kang magagawa dito. Ma- tinitingnan mo lang yung mga ano ginagawa nila. So ayan, may mga nag-barbecue habang nasa ano ka sa labas, makikita mo talaga sila. So ayan yung paligid na uh, ang ganda talaga dito kasi uh, relax ka at saka malayo sa ma- mga pollution. So ayan, ang sasarap ng mga pagkain nila dito. So ayan, tingnan nyo naman yung ano nila, yung panga. Diba? Isda yan, napakalaki talaga, napakasarap niyan. Grabe, I'm so excited na para kumain. So ayan na nga, nandiyan na sila. Ayan, nakaserve na. O, diba? Thank you mga ate. Oh, mga pangga. So ayan, oh. Oh. Ang dami kasi naming order. So ayan, kasi marami kaming pamilya. So Kailangan namin magpakabusog talaga, 'di ba? So ayan, uh, lipat-lipat lang. At yung mga staff naman nila, napakabait ng mga staff nila. So hindi ka talaga mahiyang ano, uh, utusan sila kasi napakabait nila. Ayan, o oh, di ba? Nag-order kami ng shrimp, yung barbecue. Itong shrimp na to talaga, sobrang sarap nito. Ayan, kanin. So ayan. So nag-order kami, bale ano, forty na kanin kasi marami kami. So ayan, meron pang kinilaw. So napakasarap ng kinilaw at saka itong ano, uh, calamares. So ayan. So banding-banding namin itong magpapamilya kasi kakarating ng brother ko. So ayan, pag, pag umuwi si brother, talaga may banding kaming pamilya. So ayan. Oh, thank you so much, brother, sa food. So ayan, ito yung halo-halo nila. Pwede ka sa buko or ganito na overload. So ayan, dalawang dalawang overload muna yung in-order namin kasi baka hindi maubos ng iba ng mga bata. So ayan, pero naman sobra talaga, uh, napaka-prepare nila sa mga ano, sa mga customer nila. Hindi sila maarte yung mga staff nila. So ano, ini-introduce ka talaga nila, ini-entertain ka nila. So ayan, oh, 'di ba? Hindi ka talaga maano yung mahihirapan kasi talagang uh, nakapokus sila sa inyo. Lalo na sa mga pagkain, napakasarap ng mga pagkain nila. So ayan, tingnan niyo na naman. Ayan, napakasarap niyan. Oh, 'di ba? I'm so excited nga kainin ito. Oh.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Gracia de Davao. So mamimitas kami ng uh, grapes. Tara!
So ayun na nga, pumayag si madam na bumili kami. So ayan, namitas ako para matikman yung ano, grapes nila kung matamis ba. So ayan, so excited kasi first time ko mamitas, no. So ayan, ang saya-saya.
Ito ga. Oh, tingnan mo ga. Oh. Team Lady Boss! Dali na, dali na, dali na.
Idol di ka na, ma'am. Idol din ako.
<laughs> So next, next. <laughs> Mas pangga.
Ay, ay,
Ito, ito. Ito. So ito.
bet mo yan, ma'am.
Okay lang. Oh, oh, okay na to.
Okay na yan, ma'am.
So ayan, okay na to. Thank you kay, ano pangalan mo, dali?
Ashley po.
Ashley!
Hero.
So nandito siya sa ano, sa Gracia de Davao. Nagunsa ka dito? Unsa diri? Oh, server.
Nag-server po, ma'am, sa bar.
Yeah, taga-asa ka?
Taga-relocation po, ma'am.
Relocation. So thank you. Nag-assist siya sa amin.
Pwede mag-shoutout, ma'am.
Oh, she's go shout out!
Shoutout ako sa pamilya ko sa relocation, mga Platan o Villanueva family po.
Yes. So, kay Normie sa idol mo, Normie.
Oh, idol, sana makita mo to, nakapicture ako sa iya, sa kapalong.
<laughs> Si Pangga, Normie. Yeah. <laughs>
Na-worry ako kasi na ano siya, ma'am, na hospital.
Oh, nagsakit. Pero okay na siya. Okay na si Pangga. Nag-ano lang siya, na infection lang ear niya and then okay na siya. Uh, nagpapagaling na lang si Pangga, Normie. So, ayan, may nakuha na tayong grapes. So, ayan. Lapit mo, Noy. Lapit mo yung grapes. Woo! Ang ganda. Ang ganda tingnan ng grapes. So, thank you so much. Let's go! Tara!
Ito na lang.
Depende sa inyong schedule, lalahi man.
Ah, sandali yung isa.
Kami madungag classrooms karon.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ng kinang na di magtatagal. Mabuti pa kayang maging bituing walang ningning
Wala na lain balutan po.
na kukubli sa liwanag ng ating pag-ibig.
Kani mga sobra sa uban. Abri kang oh.
Balutin mo ako.
Ito yung mga grapes nila. So, made from Gracia de Davao itong wine na ito. So, itatry natin kung anong lasa, kung masarap ba talaga ang grapes ng Gracia de Davao. Yes! So, let's open! Nabuksan na natin yung wine ng Gracia de Davao. So, itatry na natin siya. Let's start. Wow! <laughs> Ay, tapos na. Usap, usap. Wow! Refreshing! Ang sarap niya. Grabe! Ang sarap-sarap ng Gracia de Davao wine. Grabe! Punta na kayo dito sa ano, sa Gracia de Davao ng Dujali. Ang sarap ng wine nila, grabe. Ah! <laughs> Grabe! Wow na wow, pak na pak.
So ayun na nga, binigyan kami ni Madam, ano daw to, free lang kasi nga daw, ang dami namin order, no, you know, kasi marami kami. So ayan, thank you so much, Madam, ang may-ari ng Gracia de Davao. So napakabait ni Madam. So inalagaan niya talaga kami, pinalagaan niya kami sa mga tauhan niya. So ayan, thank you so much. Uh, next time again, babalik kami dito for the foods kasi ang sarap talaga ng mga pagkain nila. Busog na busog kami.
Cheers! Cheers! Cheers!
Drink.
Cheers! Dara ka tantan. Okay na. Yay! Yay! Thank you. Gracia de Davao!
So, ayun na nga, it's time to go home na. So, thank you so much, Gracia de Davao, and thank you all mga pangga. So, ayan. And God bless, and bye-bye. Thank you for watching. Yay!